Okay mga Bokatribs, tayo po muna ay magbigay ng disclaimer. Ang mga salita na maririnig nyo po sa pagkakataong ito ay nililinaw ko po na ang mga ito po ay sarili kong pananaw. Meron po akong basihan, subalit binibigyan ko po ng ilang pananaw para po maging malinaw ang ating pagtalakay. Ang akin pong paksa para po sa araw na ito ay ito pong si, kagaya po ng dati, si Senator Imee Marcos, na talaga pong wala na po yatang sawa sa kasasablay. Ano na po bang nangyayari, Senator Imee Marcos? Bakit po tila yata mas lamang po sa inyo ngayon ang sumasablay kaysa po sa tumatama? Noon pong nakaraang araw, eh sabi po ninyo, Senator Imee Marcos, eh gusto niyo pong ipapospon ito pong halalan po ng SK at saka barangay. Aba, ay talaga pong ito po pala, ayon po kay Attorney Romeo Macalintal, eh malayo po sa katotohanan sapagkat unconstitutional na po yan. Noong una raw po, sabi po ni Attorney Macalintal, eh nagawa po yan nung mga kongreso noon at tila po yata ngayon ay namimihasa naman itong kongreso at ang gusto po nila ay maipospon na naman ito pong halalang ito ng SK at barangay. Eh kung tutusin mga Bokatribs, hindi na po tama. Eh yun pong SK sa amin eh, sabi ko nga po sa inyo eh, noon pong maging SK ay dumedede pa lang. Eh ngayon po siya nang nagpapadede. SK chairman pa rin po. <laughs> Kaya sabi ko po, eh panahon na mga Bokatribs talaga na para po ibalik na po natin sa dati pong tamang schedule. Kung kailan po dapat talaga maghalalan, wala na pong postpone-postpone ng SK at saka barangay. Eh alam niyo po kung bakit po yan pinopospon. Eh kasi po ang gusto po ng mga politiko, lagi na lamang pong kapag ka sila'y tatakbo ay mangangako na ang lagi pong ipinapangako ng mga yan ay dudugsungan pa ang termino ng SK at saka ng barangay. Kaya naman itong mga tinamaan ng kulog nitong mga naglilingkod sa SK at saka sa barangay, tuwan-tuwa sapagkat siyempre alam nyo na. Well, mga Bokatribs, narito po si Attorney Romy Macalintal sa kanya pong sinasabi tungkol po diyan sa usapin po na may kinalaman po sa pagpapaliban ng halalan. Pakinggan niyo po si Attorney Macalintal.
Bill na yan, ayan eh, panlilinlang, deceptive, ano at inililigaw nila ang taong bayan. Inalisan na naman nila ng karapatan sa ating pagpili ng ating mga leaders sa ating mga barangays. At yan mismo ang iniiwasan.
Doon sa desisyon ng Korte Suprema sa Macalintal versus Comelec. Kaya nga declared unconstitutional yung unang batas nila na nagpo-postpone ng halalan. Kasi sabi ng Supreme Court, hindi kayo pwedeng mag-postpone na mag-postpone ng walang dahilan. So mali po yan ginagawa nilang batas na yan at labag yan sa ating saligang batas. Kaya si President Marcos ay dapat pag-aralang mabuti ito kasi yung unang-unang batas na ginawa niya ay yung postponement of barangay election noong 2022, ang unang batas ng Pangulong Marcos declared unconstitutional. Ay ito, panibagong batas na naman ito, baka ma-declared unconstitutional na naman ito, ay nakakahiya naman sa ating Pangulo na ang mga batas niya ay nade-declared unconstitutional. Kaya sana pag-aralan nilang mabuti ito sapagkat ito ay labag sa saligang batas at labag sa karapatan ng taong bayan na mamili ng kanilang mga leader sa ating bansa. Parehong bill na yan, ayan eh, panlilinlang.
So ayan, malinaw na malinaw po na nakinig po natin si Attorney Macalintal sa kanya pong pananaw, sa kanya pong ito po ay nakabase sa batas ang kanya pong sinabi. At yan po ay hindi po basta pananaw lamang. Ngayon mga Bokatribs, ngayon nyo po sabihin na dapat pong ipa-postpone pa yan. Sa totoo lamang mga Bokatribs, oh, sa totoo lamang po, wag naman po kayo magpagamit mga SK at saka mga barangay. Kaya lamang naman po kayo na-extend na na-extend dahil ginagamit po kayo sa halalan eh. Katulad po ng ginawa nitong si Senator IMEE Marcos na wala na pong bukang bibig kung hindi ang i-extend ang inyong termino. Para nga naman po kayo bumoto ng bumoto sa kanya. Sa totoo lamang mga Bokatribs, eh, maling-mali pala po yan. Unconstitutional po yan. Dapat hindi na po yan inuulit. At sana po sa halalan po sa December, tuwing ikatlong taon po, sana laging may halalan na ng December. Ilagay na po natin sa proper schedule kung kailan po talaga dapat magkaroon ng halalan ng SK at ang barangay at huwag na po nating daanin pa sa pamumulitika at postpone ng postpone. Etong si Senator IMEE Marcos talaga eh. Hanggang ngayon puro pamumulitika. Alam niyo kung bakit. Eh kasi gusto po niyan makatakbo po siya kung hindi man po Vice President, eh susubukan po niya magpresidente. Ka? Susubukan po niya magpresidente kasi baka nga naman ma-impeach si Vice President Sara Duterte o eh di siya ilalabang presidente. Ayan po ang gusto po niyan. Malamang, ito po yung sarili ko pong pananaw. Kung mali ako, sorry, pero yun po ang aking pananaw. Maraming salamat po.